Good morning mga bossing. Sa mga ano pala dyan gumagamit ng ano solar panel na Trina 550 watts or any brand na from 400 watts to 650 watts na isang piraso lang. Ito talaga nga maire-recommend ko sa inyo na mppt scc. Ang galing niyang ano, napaka-efficient niya mag-charge ng mga battery natin. Kaya niya mag-charge ng 12 volts at saka 24 volts battery na sobrang bilis. Sobrang bilis. Saka yung efficiency niya, yung conversion niya ng from solar to ano to battery, sobrang ganda. Ito, pwede din to sa mga maliit na setup like yung mga gumagamit ng dalawang 200 watts na panel or tatlong 300 200 watts na panel, so total 600 watts, or tatlong 150 or apat na 150 watts na panel, i-series nyo lang. So okay na okay to si ano Elejoy version 2 na 600 watts. Kaya ang 12 volts battery at saka 24 volts battery. Sobrang lakas, sobrang bilis maka-charge. O nakikita nyo dito. Ito ang pinagagamitan ko nito ngayon. Tatlong Bosca na 160 watts. So nagcha-charge tayo sa 24 volts battery natin. 11.33 amps kasi hindi masyadong mainit. So pag mainit talaga, sobrang ano, tutok yung araw, maabot to ng 15, 16, 17 amps yung charging current niya. So ito yung I highly recommend talaga itong Elejoy. So sa mga maliliit na setup dyan, yung gumagamit ng isang panel na malaki lang or tatlong panel na maliliit or apat na panel na maliliit, i-series. So ito, kayang-kaya niya. Sobrang bilis maka-charge sa mga 12 volts battery. Matagal na rin to sa akin, mga 1 year, mag 1 year na to. 1 year na yata. Oo. February. O, 1 year na. So, ang ganda pa rin ng kanyang ano. Sobrang smooth lang siya. Itong fan na to, hindi ko talaga nakikitang nag-umikot yan. Kasi iikot lang daw yan based sa ano, nasa manual. Pag aabot ng 70 degrees Celsius. So nakikita natin yung temperature dito, 43 degrees Celsius. Sobrang malamig lang yan, hindi yan mainit. Walang kainit-init yan. Parang ano, kasi gumagamit din tayo ng ceiling fan na nakatutok dito. So ito yung nakatutok dito, pati yung sa ano natin. Oh. So 3 kilowatt na one solar natin na toroidal inverter. So ito mga boss ay highly recommend para sa mga gumagamit ng isang panel lang. Isang panel lang kasi hindi niya kaya ng dalawang panel na 550 watts or 500 watts na panel. Kaya nito i-handle hanggang 650 watts na solar panel. So mapa isang panel yon or mapadalawa, mapatatlo, combination, hanggang 650 watts kayang-kaya niya. At saka kaya hanggang yung PV voltage hanggang ano yan, 84 volts kaya niya yung VOC VMP. So yun lang mga boss, Pinex ko lang tong ano ko, Elejoy ko, kasi sobrang natuwa talaga ako dito. So sa mga naghahanap dyan ng isang ano, mppt scc na magamit para sa pag-charge ng mga battery nila, ito ay highly recommend, Elejoy 600 watts version to. So lagay ko na lang yung shop kung saan siya pwedeng makuha ng naka-sale. Murang-mura lang dyan sa baba or sa post na natin na to. So yun lang mga boss, have a great day. God bless everyone. Thank you.